Viewers, pakita ra kung ano karasa ng linuto nga kinilaw. It naman, dida. Beautiful eyes bayaw. Dingusi, dingusi. Ay, sis! Tan bayaw karasa. Payaton mga ka-guys, guys, mga ka-vlog-vlog. Another day, another vlog. Adi tayo na mga ka-vlog-vlog kan bayaw. Bimisita kita kay iya birthday. Nagsarap kami mga ka-vlog-vlog in tilapia. Kay magkikilaw kami mga ka-vlog-vlog. At magtatagay-tagay kami di oron mga ka-vlog-vlog. Mga ka-vlog-vlog, amo ngayon ni Michael Timula Superales. Kung nahin na kayo pa mga ka-vlog-vlog ay iya, kung nakilala niya iya, asya niya mga ka-vlog-vlogan gin Granada Lusad. Upo na niya anak, upo na niya asawa, burod pa niya asawa mga ka-vlog-vlog. Namatay niya asawa, pati niya anak, mga kablog-vlog. Makuri ka talaga niya kabutangan mga kablog-vlog kay natanggalan niya kamot, nautodan niya tiil, tungod sa pagbatakan Granada iya. Pero mga kablog-vlog, hingilimtan talaga nito nabuot mga kablog-vlog. Fast forward lang ito natin nga istorya ni Michael. Kaya di kami na mga kablog-vlog, ay kadlawon niya na mga kablog-vlog. Binmisita kami mga kablog-vlog ay nga dihoron, kay nagsarap kami tilapia. Kay magkikilaw kami presko presko nga tilapia. Sugad ba ka presko amon mga kablog-vlog? Hala kaday, hinyak taratitat. Balita mga kablog-vlog, alat niya ni Michael, nagpiprepare mga panhakot para igsurunod garat iya kinilaw nga marasarasahan. Kaya lang naghihiyat magkikilaw lang mga kablog-vlog. Eksperto niya pagkilaw. Kung ano pinaka the best ngan marasarasahan nga kinilaw nga tilapia mga kablog-vlog. Hala kaday, hinyak taratitat. Iton dida, ay siya ton marasa dida bayaw. Balitaw mga kablog-vlog. Inakon bayaw, bisla ko na hiya kulang itiyak kamot, kulang yan tiil. Pero nakagtrabaho iya mga kablog-vlog. Diri nakakaulang nga iya tiya kakulangan tiya kalugaringon mga kablog-vlog. Amo tiya siring akon mga kablog-vlog. Eh kung hubya ka gud talaga nga tawo, di nim kaya magtrabaho, bisan nga trabahoon. Kung di kung hubya biyang ka, kung nagingina nga kala kablog-vlog, magginulat ka, may umabot tayo magrasya. Pero iya kablog-vlog diri, nagiyos talaga ya, bis may kulang tiya kalugaringon. Diri man kita nakukuha na iya mga kablog-vlog, kay diri man tong ginaaro naton nga kabutangan. Pero gintagan pa yan chance na Ginoo mabuhay mga kablog-vlog. Ang karigsid nito, may daniya sinisiring nga kuan, nga second chance kay may misyon pa iya nga iginhatag ang Ginoo para iya mga kablog-vlog. Asya santo pitaton mga una-una mga kablog-vlog. Ayaw gud kita kawadin paglaom itaton kinabuhi, ditaton hunahuna mga kablog-vlog. Mintas buhi pa kita may paglaom. Nga tanan na mga problema nga nasulod aton kinabuhi, may daton mga solusyon. Basta diri tala dalaganan to ng mga problema at tubangon naton para masulbar. Asya ton mga kablog-vlog. Amo iton dida. Ada ito na nga mga kablog-vlog. Yung pinugapuga na nga ni Bayaw ang kinilaw nga tilapia mga kablog-vlog. Itong kita tiya kapuga mga kablog-vlog. Astig ito. Ano marasa-rasa nito nga iya kapuga. It naman dida bayaw it marasa to nida manatok. Mayam isa ito mga kablog-vlog. Labis na kung makumpleto ito mga panhakot mga kablog-vlog. Human na tong kaluto. Tapos, saba daw pastilang Ginoo ko. Ingka marasa-rasahan. Dabis gud itong talaga't kinilaw. Amo ko dabis nga pansumsuman mga kablog-vlog. Dida na nga, fast forward lang na kita. Ito na nga dida, humanan ito niya pagkupog-kupuga diyan suoy nga ginluto na ito nga tilapia, nga presko nga tilapia diyan suoy. Tapos yung butang diyan ko tayo nga mangkok kaya itong titimplahan na. Butan yan asin, ngan iba nga mga panhakot sugad ang sibuyas, sutir, harang, Lasuna, kay nganin usa pa, nangalimtan to namon dida an pinakaimportante gud nga panakot nga mawawara an langsa han tilapia, an luy-a. Pero sige la, okay la, kay hirayo man ngadto sawang, adi kay mayawron, okay la gihap. Magmamarasa la gihap iton nga amon ginluto, nga ginluto ni Bayaw. Bubutangan na nga iton ni Bayaw tito hin suter, tito naton kinilaw. Pero iton the best na gud iton, marasa na gud iton, suter pa ngan la, okay na. Pwede na may asin-asin la, imo titilawan, the best na, marasa na, waray pa nga iton an sibuyas ngan hin harang, the best na kon butangan iton hin hatok. Kay tungod, presko-presko pa man iton nga tilapia nga amon ginsarap, marasa po talaga ito niya, ada pa iton tiya yam-is. Marasa-rasa talaga ito iya. Sugad-sugaran karasa iyo. Hala ka day, hinyak taratitat balitaw, shoutout anay kita han mga maghusay dinhi ha Burauen. Ngan amon mga viewers nga maghusay, ngan gwapo, ngan magrasa-rasahan. Shoutout, ngan natigbak kamo. Hala ka day, hinyak taratitat. Ito na nga, mga ka-vlog-vlog. Iya naging pinugaan hin suter para magmarasa-rasahan talaga. Sugad karasa iyo. Hinyak taratitat. <laughs> Balitaw, joke la, mga ka-vlog-vlog. Magrasa balitaw kita. Paambaka na ngaon niya, mga ka-vlog-vlog, hin kuan, hin harang, nga pagpainit ha lawas, ngan pagparasa, para kumapit it karasa ha imo lawas. Hala ka, hinyak taratitat, hala ka day, mananap ka, nga natigbak ka. <laughs> Balitaw ito na, mga ka-vlog-vlog, interest sa harang. Para ito niya may butang nga may kinilaw, para mas marasa-rasahan talaga iya. Ito na, mga ka-vlog-vlog, asya ito iya dida. Kay siring nira it harang, pagpainit daw kuno iton. Ano pagpakuan, kasing-kasing, pagpatambal man kuno iton kasing-kasing. Tambal kasing-kasing nga kuan, pirmi la nasasaktan, pirmi la bigo. Sugad ba imo? Pirmi ka la bigo. Pirmi la masakit im kasing-kasing. Aray ko po. <laughs> Amo to na nga harang balitaw it paambakon. Paambakon ngadto it may kinilaw, mga ka-vlog-vlog. Agi daw, nagsulod pamparit adto nga sunoy, napalaki pa da. Ito na nga, mga ka-vlog-vlog. Paambakon na nga it harang ngada it kuan. Ngada it kinilaw. Amo siya nga pinaambakan. Aray ko, kung magkapiangan ka. Balitaw ito, mga ka-vlog-vlog. Ito na nga haw. Pinambakan na niya an harang. Sapit ito na ito, mga ka-vlog-vlog. Magtitiros na nga ito na hiya hin sibuyas. Para liwat ngadto halo ngadto it may dakuan. Pag makumpleto na it rasa gud dito nga kinilaw nga kanan para la mga V I P nga kinilaw. So daton V I P, V I P kunuhay. Baga la kita mga tarap. <laughs> Balitaw, hinyak taratitat ka, mamiriste nga naturday ka, nga mananulay ka. Kanem, ewoy. <laughs> Balitaw, joke la, mga ka-vlog-vlog. Ayaw la kamo kabido kung baga ako nagmumuyayaw kita dinhi sa aton vlog. Asya la ito, mga ka-vlog-vlog, para la pagparisyo. Ito la, mga ka-vlog-vlog, yana liwat. Iton sibuyas nga iya kuan la, tiros-tiros na. Paambakon la ito niya ito, mga ka-vlog-vlog, ngadto it presko nga kinilaw. Para gud makumpleto na it rasa. Sugad ka rasa imo, kumpleto na. Kumpleto na sa imo nawong nga may-ada na make-up, may lahid na, kumpleto na, mahusay na. Alsid gud marasa ka na iton, marasa tampalohon nga mananap ka. <laughs> Balitaw, joke la. Ito na nga, dida, sigurado ko marasa ito. Ay kulang la iton dida, ito dimhudim ni Bayaw, turuto pray Bayaw, para astig, para marasa-rasahan, amo iton sisiring, V I P, V I P nga kinilaw. Niluto na prahan. Intilaw-tilawan ko iton dida anay, nakisamok ako. Timilaw ako. Kita to kamot dida nga malain-lain an kamot nga damo tugaw it kulo. <laughs> Hala ka day, hinyak taratitat. Amo na nga, aw, gintudturan to ni bayaw hin lasuna. Para kuno astig. Para kuno makaon dida nga bagan alok, kung may lain alok. Diri makakaon hin tuhay. Masunog! Sunog-sunoga daw, makausala. Hala ka day, hinyak taratitat. Tuhay ko pa ni bayaw, gintilawan na. Ay, iton dida, bayaw, karasa. Tilawi otro bayaw, tilawi. It naman nga naglaway ako ito bayaw nga tirada. Marasa bayaw. Nakatawa pa'y bayaw. Ingirasa ang takbayaw nga yaw, kagwapo. Pero astig to nakbayaw ka, wala tong sugad. Otroy pa bayaw, otroy pa bayaw. Para maglaway it aton mga viewers, pakita ira kun ano karasa nim linuto nga kinilaw. It naman, dida. Beautiful eyes bayaw. Dingusi, dingusi. Ay, sis! Tan bayaw karasa!